DJ Koo, inamin ang prenuptial agreement sa yumaong asawa na si Barbie Hsu sa gitna ng kontrobersya sa mana. Ang pagpanaw ng aktres na si Barbie Hsu noong February 2, 2025, sa edad na 48, ay nag-iwan ng malaking lungkot sa puso ng kanyang mga tagahanga at mahal sa buhay. Ngunit, nagdulot din ito ng kontrobersya tungkol sa kanyang mana. Para dagdagan ang tensyon, ang asawa ni Hsu, ang South Korean DJ Koo, ay nagkumpirma na nagkaroon sila ng prenuptial agreement bago sila magpakasal, na nagdulot ng atensyon sa masalimuot na legal na proseso tungkol sa kanilang mga ari-arian. Ayon sa mga ulat mula sa iba't ibang media site sa Taiwan, si DJ Koo, na ang tunay na pangalan ay Koo Jun-yup, ay umamin noong February 10, 2025, na pumirma siya ng prenuptial agreement kay Hsu bago sila ikasal. Ang kasunduan, na isang karaniwang gawain sa mga mag-asawa na naghahangad na protektahan ang kanilang mga individual na ari-arian, ay naglalayong protektahan ang kanilang mga pag-aari at pinansyal na pamumuhunan sa kaganapan ng paghihiwalay. Ngunit, ang kontrobersya tungkol sa kasunduan ay nagmumula sa kawalan nito ng notaryo. Kung wala ang opisyal na notaryo, ang prenuptial agreement ay maaaring ituring na hindi valid ng korte. Ang teknikalidad na ito ay nagdudulot ng hamon sa pamilya ni Hsu, na inaasahan na magmamana ng kanyang malaking ari-arian, na kinabibilangan ng tinatayang $19 million mula sa kanyang diborsyo noong 2021 mula sa negosyanteng Chino na si Wang Xiaofei, pati na rin ang isang 720 square meter villa na ibinahagi nila sa kanilang dalawang anak. Si DJ Koo ay tumugon sa lumalaking haka-haka tungkol sa mana, na sinasabi na hindi siya makikinabang sa sitwasyon at nangako na ibibigay ang lahat ng ari-arian ni Hsu sa kanyang ina. Ipinahayag niya ang kanyang hangarin na protektahan ang mga interes ng kanyang pamilya, lalo na ang kanyang dalawang anak, at plano niyang magsampa ng kaso para matiyak na maibigay sa tama ang kanyang mana. Ang pampublikong pahayag na ito ay dumating pagkatapos ng ilang araw ng matinding pagsusuri ng publiko tungkol sa isyu ng mana, na pinatindi ng dating pahayag ni DJ Koo tungkol sa mga ari-arian ni Hsu. Ang kanyang taus-pusong mensahe, kapwa sa Korean at Chinese, ay nagpahayag ng kanyang malalim na kalungkutan sa pagpanaw ng kanyang asawa at ang kanyang pangako na protektahan ang kanyang pamana at pamilya. Ang kontrobersya na nakapalibot sa mana ni Barbie Hsu ay nagpapatingkad sa masalimuot at madalas na emosyonal na proseso ng paghahati ng ari-arian, lalo na kapag ang mga kilalang tao ang kasangkot. Habang ang mga aksyon ni DJ Koo ay nagbigay liwanag sa kanyang mga intensyon at nag-aalok ng isang potensyal na landas pasulong, ang mga legal na komplikasyon na nakapalibot sa prenuptial agreement at ang pamamahagi ng mga ari-arian ni Hsu ay nananatiling hindi nalutas. Ang kwentong ito ay patuloy na umuunlad habang ang atensyon ng publiko ay nananatili na nakatuon sa pamana ni Barbie Hsu at sa hinaharap ng kanyang pamilya.